So, hi guys. Napasok na tayo ngayon sa trabaho. Work, work, work na naman ang person. Ang dadaanan natin. Ay, papasok na tayo. Ano kasi yung pasok natin? 10 to 6. 10 to 6 yung pasok natin ngayon. So, mga 9:32 na. Oras na para magtrabaho at pumasok. Ayan. So, ito pala yung dadaanan ko pagpasok. Ayan. Yan, dyan yung nagtitinda ng ulam. Bagong luto lagi. Mainit. At saka, dito din pala yung gasolinahan, bagong tayo na oil oil yan. Ayan yan, guys. Ayan. Oil sieve. Ayan. Sabay pala. Ayan, malapit na ako sa aking papasukan. Ayan, oh my God. May biyahe sa likod. So guys, dito na ako, papasok na ako, bawal ang cellphone, cellphone. Bye!